Matataas na yung mga sitaw ni nanay. Oh. Ilang linggo pa lang gagapang na to. Malaki na. Madami yan. Oh. Ganda. Ang tataba. Hanggang doon yan sa dulo. Dami nitong pag namunga. Ayun yung panakot ni nanay. Tamaan ng araw. Ang lawak. Doon naman yung mga okra. Yung mga gabi, oh. Tumubo na. Ang galing ng gabi dito. Bumabalik siya. Ayan, oh. Ito naman yung kamotehan. <laughs> Tumubo na sila. Yung mga okra. Ang lilinggit pa. Ito madali lang din yan. Ganyan lang yan, mga ilang linggo. Matataas na yan. Ang dami rin pala. <laughs> Yung gabi nila. Ang galing. Nawawala siya pag winter. Pag summer, ayan. Nagbabalikan. Ayan. Ang okra, mga okra. 1, 2, 3, 4, 5, 6 pala. 6 na linya. Hala! <laughs> Panakot ni nanay. Ang dami. Ito yung bago naming tanim na plum. Japanese plum. Yung talong, kinain agad ng mga ano, oh, mga uod na. Kinakain ng uod yung talong. Wala nang dahon. Yung patola, ayan na. Tumataas na sila. Yung balag ni nanay, pag nakasundot to ng mata, bulag. <laughs> Gina si nanay, ang itim-itim na. <laughs> Nay, hi! <laughs> Sabi ko mga ilang linggo lang, yung mga sitaw na yan, oh, yan na, umaakyat na. Oh.
Gapang na yan.
Gumagapang na siya. Oh. Kadami. Yung pahingahan ni nanay. <laughs> Mga ibon. Ganda. Parang ano to na ah, parang <laughs> San Francisco Bridge.
Karen.
<laughs> Parang tulay. Ganda. Linya talagang straight na straight na. Oh, ito naman yung mga kamatis. May mga bulaklak na. Ang bilis lang. Super dami din yan. Oh. <laughs> Kinukuto si nanay.
Gagaratok na.
<laughs> Oh, bye-bye. <laughs> Yung mga pato nasa loob na rin.
Ito, madali na niya. Oh. Magapang na yan dyan. Oh.